Morning, oh. So, nandito tayo sa kay Konsehal Yan.
Tom Albufera.
Ano na, sir?
Thomas.
Thomas Albufera.
Kapatid ng Vice Mayor.
Yan, kapatid siya ni Vice Mayor dito sa Pamangkin siya ni Mayor.
Pamangkin, pamangkin.
Dito kami sa Taal. Taal, Barangay
Butong.
Butong. Barangay Butong. Ayan, ang mga tropa natin nagkakabit na ng board dito kay Konsehal Tony Albufera ng Taal. Ayan, dito kami sa resort nila ngayon. So gumawa kami ng aircon dito kasi yung aircon ni Sir nagdumayo pa to ng Quiapo, pero pagbalik dito ganun pa rin. So kaya dinayo na natin dito. Shout out sa kay Sir Tony Albufera ng konsyal ng Tom Albufera pala, Tom.
Tom Albufera.
Pamangkin sa ni Mayor dito sa Taal, no?
Pamangkin ng dating Vice Mayor.
Ah, pamangkin sa ng Vice Mayor dito sa Taal. Napili tayo ditong magagawa ng aircon nila at mag-maintain. So mamaya pag mag-okay to, pupunta kami sa bahay nila, sir. Yan, running na yung ano natin, yung aircon na ginawa. PO error pala to, yung dinala sa Quiapo. Hininang lang yung mga diode. Sir, oh, yan si sir. Oh. Masabi mo, sir?
Ay, ang bilis. Garantisado.
Oo.
De kalibre talaga.
Yan. Hindi na dinala sa Quiapo, dito na.
Hindi na, nalugi pa ako sa Quiapo.
<laughs> Lugi na yan, oh, running na, gumagana na yan, oh. Rinig na yung turbo ng compressor, ayos.